Ang katanungang ito ay galing po kay Charlie Hibana. Basahin po natin. Ask ko lang po, ang pag-sign of the cross, kailangan po ba? Sana masagot po. Bago po natin ito bigyan ng kasagutan, kung kayo po ay bago sa ating channel, subscribe now. Ngayon, ako muna ang magtatanong ano, bago ko sagutin ang inyong tanong. Kung kayo po ay isang Katoliko, hindi ko po kayo pinagbabawalan kasi tradisyon po ninyo yan. Pamamaraan po ninyo yan. So hahayaan ko po kayo, ano ho, kung Katoliko kayo. Pero kung ikaw ay nagtatanong dito dahil wala ka pang inaanibang relihiyon o sekta, pwede kong sagutin. Ano ha? Ngayon, dahil hindi po natin gagawin ang mga bagay na yan kung hindi naman ipinapagawa ng Panginoon. Uulitin ko po, yung sign of the cross ay aral ng mga Katoliko. Yan po'y tradisyon nila at ginagawa nila. Ngayon, dahil nagkakaintindihan tayo, kung hindi ka Katoliko, sasagutin natin. Pero kung ikaw ay Katoliko, hahayaan kita. Kasi po, ang ginagawa ng Katoliko ng mga iyan ay ang tinuturo ng mga pare maging sa kanilang membro. Ngayon, kung hindi ka naman ikaw membro nila, sasagutin ko ito para sa iyo. Ang sinasabi po ng kasulatan ay ganito. Para maintindihan natin, basahin po natin. Ano ba ang sign of the cross? Una, alamin natin ano ba yung cross. Dito po, para maintindihan natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Galatia chapter 3 verse 1, basahin natin. Ano ba naman kayong mga taga-Galacia? Hindi ba kayo makaintindi? Tingnan po ninyo ha. Si Apostol Pablo ay nangangaral doon sa mga taong pinapangaralan niya. Ang sabi ni Apostol Pablo doon sa mga taga-Galacia, hindi ba kayo nakakaintindi? Bakit kayo naniniwala sa mga nanlilinlang sa inyo? Hindi ba't malinaw na ipinangaral ko sa inyo ang kahulugan ng kamatayan ni Kristo sa krus? O ito po, doon sa mga hindi nakakaalam, yung kamatayan ni Kristo sa krus. Ipapaunawa ito sa atin ni Apostol Pablo. Ano po, dahil kayo po'y nagtatanong, ulitin ko po, para wala tayong masagasaang mga relihiyon. Nirerespeto po din natin sila, no? Kasi nga po, may kanya-kanyang pamaraan ang tao, kaya titingnan natin kung kanito tayo papanig. Sa paraan ba ng tao o sa paraan ng Diyos? Yun lang po. O, tuloy po tayo.
Kasi kung ikaw ay may iba't ibang relihiyon na inaaniban, ay hindi ka pwede dito makinig kasi masasaktan ka lang. Kasi hindi mo kayang tanggapin yung aral at turo ni Kristo. Kasi kung gusto mong tanggapin yung aral at turo ni Kristo, susunod ka sa pamaraan ng Diyos. Kasi nga po, iba yung aral ng taong napakinggan ninyo. Hindi yun sa paraan ng Diyos. Kaya yung sinasabi mo, pag sa sign of the cross, walang itinuturo si Kristong ganyan. Si Kristo nga po'y namatay sa krus, tapos yung pa ang gagawin nating instrumento. Sapagkat si Kristo, doon nga pinatay ng mga taong hindi nakakilala sa Diyos. Meaning, kung magsa-sign of the cross ka, ibig sabihin nakikiisa ka sa pagpatay kay Kristo. Yun po ang malinaw. O ngayon, sasagutin ko po ang inyong katanungan kung hindi ka Katoliko. Okay? So ito po, para sa mga o wala kang relihiyong inaaniban, mas mabuti. Kasi po, para makasama ka, katulad namin, hindi kami naniniwala sa ganyang bagay, makiisa ka sa amin. Ibig sabihin, nakikiisa tayo sa aral at turo ni Kristo. Ngayon, para maintindihan natin itong ating binasa, para malaman natin yung kahulugan ng krus, ay ito po. Puntahan natin yung chapter 5 verse 4-24. Ipinako na ng mga na kay Kristo ang pagnanasa at masasamang hangarin ng kanilang laman doon sa krus. Meaning, yung krus pala, doon natin ilalagay yung lahat ng masasamang hangarin ng ating pagkatao. Ano-ano yon? Gusto mo bang malaman? O babanggit ako ng ilan ha? Balik lang po tayo ng verse 19. Dito natin makikita yung mga taong namumuhay sa kanyang makasalanang pagkatao. Ito po, ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na immoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, pangkukulam, pagkapuot, pag-away-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. So yan po ang ipapako natin doon sa krus. Iiwanan natin yan. Kaya kung magsa-sign of the cross ka, namumuhay ka doon sa nabanggit. Kaya huwag ka magsa-sign of the cross nang sa ganun kasi yan ay merong spiritual na pagkaunawa. Yung cross, doon mo ilalagay yung lahat ng desire ng iyong pagnanasang makamundong makasalanan.
Malinaw po ba? Kaya kami, naliliwanagan po kami na hindi kami nagsa-sign of the cross para hindi mapasayo yung sumpa ng kasalanan. Kaya yung sumpa ng kasalanan, iniwanan na doon sa krus. Nakita po ninyo, yun ang symbolical na para maintindihan natin na tayo ay mamumuhay na sa katuwiran ng Diyos. Kung itutuloy po natin, ano? Kung itutuloy natin sa verse 22, ito na ang ipamumuhay mo. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Kasi po yung Banal na Espiritu, gabay ng bawat mananampalataya. Dito po sa Galatia 5:22, dire-diretso hanggang 23 po yan. Iyan ang iyong pagkatao ngayon, na kung saan hindi ka namumuhay doon sa dati mong pamumuhay na makasalanan. At ito na yung magiging buhay mo sa patnubay ng Banal na Espiritu. Ano-ano yon? Unang-una, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan. Ituloy pa natin sa 23, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Amen? Ngayon, kung magsa-sign of the cross ka pa, kahit hindi ka Katoliko at ginagawa mo yan, meaning, lumalabag ka sa utos ng Diyos sapagkat ito po ang ipamumuhay natin. Ang ipamumuhay natin, yung kalooban ng Diyos sa nabanggit na ito. Amen? Kaya ngayon, kung Katoliko ka, hinahayaan kitang gawin mo yan. Kasi baka sabihin mo, pinagbabawalan kita. Hindi man ako ang inyong leader, di ba? Nang sa ganun, baka magsumbong ka pa at magtalo-talo tayo sa mga bagay na yan. Kaya para wala tayong pagtatalo, kung anong ginagawa nila, hayaan natin. Kasi ang sabi ng salita ng Diyos, hayaan natin sila. Yan po'y sinasabi ng ating Panginoong Hesus dito sa Mateo 15:14. Hayaan niyo sila, sila'y mga bulag na taga-akay, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Yun po. Kaya kami po, ang aming taga-akay, yung Banal na Espiritu. Kasi po, sila po ang gumagabay sa bawat mananampalataya nang sa ganoon makalakad sila sa katotohanan at masunod yung kalooban ng Dios Ama, na sila'y gumawa ng mabuti, mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Yun lang po ang ating masasabi sa inyong mga tanong. So, hindi po na kailangan ang pagsa-sign of the cross sapagkat ito'y magiging sumpa sa isang taong nagsa-sign of the cross. Sana po kung naliwanagan po kayo, please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay, mag-like ka at mag-comment. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya ng ating Panginoong Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.